Sa sobrang bored natin, makakapag voice over tayo. My God, first time. Ayan. Gawa tayo ng maruya pero hindi maruya. Kasi iba yung gamit na saging. <laughs> Dapat saging na saba, di ba? Eh, ito lang meron. So, gamitin natin dahil mabubulok na. Timpla tayo ng butter, one cup ng flour, one fourth cup ng cornstarch, one teaspoon salt ata. Tapos, ayan, uh, I think baking soda. one teaspoon. Dahil two years na itong videos na ito eh. Ngayon ko lang naisipan na edit. O, lagyan natin ng water. Gradually lang kasi tan tansation lang tayo. Okay. Ayan, dahil malapot pa, mag-add ulit tayo ng water. Then, mix, mix, mix. Two years na to, imagine. Na-busy kasi tayo eh. Ayan, o, pag okay na yung consistency, okay na yan. Okay na to. Tapos, okay na yan. Dali, ang bil- tagal, tagal, tagal. Ayan, yan, yan, yan. Okay, okay. Tapos, lalagay na natin yung mga na-chop natin na saging, kung anong mang saging yan. Tapos, lalagyan natin ng chocolate chips para mas social. So, hindi na siya maruya. Ano na siya? Ah, uh, na social na maruya. Tapos, coat-coat lang natin ng butter. Maulan kasi eh. Kaya naisipan kong mag-edit nito eh. Ayan, ayan, ayan. Prito na natin. Prito natin sa mainit na mantika. Gagawa tayo ng parang pancake. So, maruya pancake na siya. Ewan ko kung dapat ano to, uh, deep fried. Pero parang magiging okay na siya kapag dinip fry. O, tapos, wisik-wisikan na lang natin siya ng mantika para maluto yung sa ibabaw. Then, pag sa tingin nyo okay na yan, flip na, i-flip nyo na para maluto naman yung sa kabila. Ayan, sige. Go. Kaya mo yan. Kaya mo yan, be. O, tapos pag okay na, syempre huwag nyo susunugin. O, i-drain na natin yung excess oil para naman hindi masyadong mamantika. Dahil ayaw natin yun, di ba? Yan, sige. Kaya mo yan, girl.
Tapos, kapag okay na, na-drain na, yan, ilagay natin sa medyo aesthetic na plate. Plating na natin para mukha namang malinis. O, yan, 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 yan. Okay, take two tayo. Take two pala. Dahil mali pagka-edit mo, girl. Okay, sige, pulbusan na natin siya ng confectioner sugar or powdered sugar. Yan, parang, parang snow, snow, snow lang, ganyan. And then, yan, titikman na natin. Naalala ko, medyo mabigat to eh. Kasi, mabigat na nga yung saging. Nilagyan pa natin ng butter. So, mabigat siya and mabigat din siya sa tiyan. Pero sabi ko dyan, sabi ko dyan sa video, masarap yan. Masarap naman siya sa pagkakaalala ko kahit two years ago na yan. Okay? O yan, tama na. Ang dami mong arte.
Sarap.
Bakit pinahaba mo pa itong edit na ito?
Sarap pala nito.
Okay na, girl. Cut mo na. Kakat ko na ba ito? Ano ba yan? O, yan. Sige, kain pa, girl. Yan. Okay. Mm, last na. Bye-bye.